Sa bawat kwento ng pag-ibig, may mga nagsisimula sa tamang oras, sa tamang tao, pero may mga pagmamahal din na kahit gaano katindi, nakatali sa kasalanan. Ito ang kwento ng isang pusong nagmahal sa maling pagkakataon. Minsan, hindi kasalanan ang magmahal. Pero nagiging mali kapag sa maling tao mo siya naramdaman. Ako si Leah, 30 taong gulang, isang guro sa isang pribadong paaralan dito sa Maynila. Tahimik lang ang buhay ko. Trabaho, bahay, minsan gala kasama ang mga kaibigan. Wala akong masyadong karanasan sa pag-ibig. Sabi nga nila, masyado daw akong seryoso sa buhay, kaya siguro hanggang ngayon wala pa ring nakakatuluyang tao. Pero lahat ng iyon nagbago nang makilala ko si Ramon. Unang araw ng pasukan, may batang babae na pumasok sa klase ko. Siya si Julia, masayahin, matalino at palakaibigan. Halos agad siyang naging paborito kong estudyante. Sa likod ng kanyang mga mata, nakikita ko ang pagiging masipag at masunurin. Hindi ko lang alam, siya palang magiging tulay para sa isang kwentong hinding-hindi ko makakalimutan. Dumating ang araw ng PTA meeting, kasama ang mga magulang ng mga bata. Nagsimula akong magpakilala at magbigay ng plano para sa buong taon. At doon ko siya unang nakita. Si Ramon, ang ama ni Julia. Matikas, maayos manamit, halatang galing sa trabaho. Tahimik lang siya sa umpisa, pero nang nagsimula siyang magsalita tungkol kay Julia, ramdam ko agad ang bigat at sinseridad ng kanyang boses. Isa siyang ama na handang gawin lahat para sa anak niya. At doon, may kakaibang kuryenteng dumaloy sa dibdib ko. At simula noon, palagi na siyang nasa isip ko. Sa bawat school activity, lagi siyang present. Minsan siya ang nagvo-volunteer maghatid ng mga gamit, minsan siya ang tumutulong sa mga proyekto ng klase. At sa tuwing nagkakatinginan kami, may kakaibang koneksyon. Para bang nakikita niya ako hindi lang bilang guro ng anak niya, kundi bilang ako, isang babae. Hanggang isang araw, habang nag-aayos ako ng mga papel sa faculty room, dumating siya. <clears throat> "Ma'am Leah, pasensya na kung istorbo ako. Gusto ko lang magpasalamat sa pag-aalaga mo kay Julia." <laughs> Ngumiti ako at sinabing, "Wala po iyon. Masipag naman po si Julia. Masarap siyang turuan." Pero, imbes na umalas, nanatili siyang nakatayo, tahimik, para bang may gusto pang sabihin. At sa unang pagkakataon, nagtagal ang tingin namin sa isa't isa. Doon ko naramdaman ang kaba,
yung uri ng kaba na matagal ko nang hindi naramdaman. Lumipas ang mga linggo, mas naging madalas ang pagkikita namin.
Minsan, inihatid niya ako pagkatapos ng school event. Minsan, nagkakape kami saglit kapag wala na si Julia. At sa bawat sandali, mas lalo kong nakikilala si Ramon. Isa siyang mabuting ama, responsable. Pero sa likod ng pagiging matatag niya, naroon ang isang lalaking matagal nang naghahanap ng karamay. Hindi niya kailangang sabihin, pero naramdaman ko, may lamat ang pamilya niya, may kulang. At doon ako natakot. Natakot dahil alam kong mali. May asawa siya, may pamilya siyang dapat buuin. Pero natakot din ako kasi ramdam kong nahuhulog na ako. Isang gabi, matapos ang recognition day ni Julia, hinatid niya ako pauwi. Tahimik ang biyahe, hanggang sa bigla siyang nagsalita. "Lia, alam kong hindi ko dapat sasabihin to, pero hindi ko na kayang itago. Mahal kita." Para akong natulala, hindi ko alam ang isasagot. Pero bago ko pa siya napigilan, idinugtong niya. "Hindi ko alam kung paano nangyari. Hindi ko rin ito pinlano. Pero sa tuwing kasama kita, nakakaramdam ako ng kapayapaan at natatakot ako kasi mali." At doon, bumigay ang mga luha ko dahil yon din ang naramdaman ko. At sa gabing iyon, naglaho ang lahat ng tama. Nagsimula ang mga gabing lihim naming pagkikita. Mga mensaheng mabilis na binubura pagkatapos basahin. Mga haplos na pilit itinatago at mga yakap na puno ng pananabik at takot. Sa bawat halik, ramdam ko ang init ng pagmamahal niya. Pero sa bawat umaga, bumabalik ang bigat ng katotohanan. Hindi siya akin, at kailanman, hindi siya magiging akin. Lalo na tuwing nakikita ko si Julia. Masaya, inosente, walang alam sa kasalanang ginagawa ng ama at ng guro niya. Doon ako unti-unting nadudurog. Hanggang isang araw, dumating ang hindi ko inaasahan. Dumating ang asawa ni Ramon sa school. Lumapit siya sa akin, ngumiti at nagpasalamat dahil sa pagiging mabuting guro kay Julia. Hindi niya alam, ako ang dahilan kung bakit unti-unting lumalayo ang asawa niya sa kanya. At doon, bumigat ang lahat. Umuwi akong umiiyak. Doon ko napagtanto, ako ang problema, ako ang mali. Kaya kinausap ko si Ramon.
Ram, hindi na natin pwedeng ituloy to. Hindi lang ikaw ang nasasaktan. Hindi lang ako, kundi pati si Julia, pati ang asawa mo. Nagulat siya. Hawak ang kamay ko, nagmakaawa siya. Leah, huwag mong gawin to. Ikaw lang ang nagpaparamdam sa akin ng buhay. Pero pinilit kong kumawala. Dahil minsan, ang pinakamahalagang desisyon ay yung kayang isakripisyo ang sarili mong kaligayahan. Lumipas ang mga buwan. Hindi ko na siya nakita. Umalis sila sa school, lumipat si Julia. At ako, bumalik sa tahimik kong buhay, pero dala ang isang sikreto na habang buhay kong itatago. Pero siguro, ito ang totoo. Hindi lahat ng pagmamahal pwedeng ipaglaban. Minsan, sapat na yung naramdaman, kahit hindi naging atin.